Sa Nagnetyul Spring. <laughs> Pasensya na kayo mga Nagnetyul Spring. <laughs> Ayan guys, good morning. So yan, sobrang init po dito ngayon sa Manila, grabe. Kaya binuksan ko na yung pintuan. Wala nang ano dito, tubig sa Manila. Naubusan na yung Maynilad ng tubig, kaya alternate na lang yung ano nila ngayon, pag-supply ng mga tubig. So yan, nagulat talaga kami kanina, madaling araw, biglang nawala yung tubig, hindi namin alam. At hanggang ngayon nga, wala pa rin. Kaya hindi kami makaligo-ligo. Ayan o, nakabukas na po yan. Ayan, talagang walang tulo. Hindi namin alam kung kailan babalik yung tubig. Wala kaming stock. Ayan o. Gusto namin maglaba, hindi kami makapaglaba, hindi kami makapagligo. Kaya amoy surot na kami dito. Kung sa kanin, makakaluto kami kasi may mineral water. Problema namin ngayon,
Nindot ang motor kay dali ra makabot.
paghuhugas ng plato.
Bike to kay.
So, yan, di ba? Hirap, hirap dito sa Manila. Pagka ganito pala summer, nagtitipid ng tubig yung ano, yung Maynilad. <laughs> Ayan guys, oh. Kita nyo naman yan, oh. Nagtinula kami, ito lang. <laughs> Hindi pa napuno yung bandehado. <laughs> Di, ano na, tipid-tipid na kami sa tubig dito ngayon. Ang hirap. <coughs>
Sus, noon dyan na.
Bilisan na kami ng baka kasi maglaga kami kaso walang tubig.
Wala guys, ano ta? Wala tayong magagawa. Hanggang hindi namin alam kung anong oras kami makakaligo. Tapos may pasok pa yung mga kasama ko. Ako okay lang kasi wala pa kasi naghihintay pa ako ng lisensya.
Bukas talaga to, walang ligo talaga to.
So, papasok yung mga kasama ko dito, walang ligo.
Mamaya.
<laughs> Mangangamoy ang mga <laughs> mangangamoy yung mga puwit nito. <laughs> Magrereklamo yung mga customer nito pag dumadaan sa kanila.
Pangamoy yung mga itloy. <laughs>
Ah.
Ay, grabe.
Hindi na.
Sobrang init.
Sa probinsya, iba talaga diferensya sa probinsya kasi may ano doon, may sapa, babatis.
Sige.
Oh?
So, ayan o, medyo may kaibahan pa rin talaga sa probinsya kasi May ano doon, may sapa.
Kahit walang Maynilad doon, malawak na.
Makakahanap ka doon ng ano. <laughs> Oh, kahit walang ano doon, kahit walang nagsusupply ng tubig doon sa amin. Makaka-diskarte ka doon. Hindi tulad dito.
Maglaba pa naman mga grawan niya.
So ayan, katulad dito, maglalaba. Bumili kanina ng sabon. Maraming labahan, eh, paano makapaglaba?
Paano makapaglaba? Walang sabon.
<laughs>
Emergency, emergency.
Maraming tubig.
Share na lang tayo ng emergency nito. Mga idol, share na lang tayo ng emergency nito.
Emergency.
Kasi walang tubig eh. Paano tayo makaligo nito? Nangangamoy na yung kilikili ko. Bango. Bango.
Ah, di makatulog kasi walang tubig. <laughs>
Di ako nakatulog mga idol, walang tubig mga idol. Naano ako mga idol, natutulog ako sa may tubig idol eh. Lutang yung kalimutan ko mga idol.
Walang tulo.
Sige na.
So yan guys, mamaya malalaman namin kung anong oras darating yung tubig na Maynilad. Si mga amoy surot na yun.
Na-traffic yung tubig, na-traffic.
<laughs>
Emergency, emergency.
Wala pang mga ligo. Oh, paano yan eh? Pag kayong tatae kami, wala. <laughs> Mag-istakan yung mga <laughs>
Mineral na mineral. <laughs>
Walang katae ha, dahil walang tubig.
wala, oh. Wala muna tatae ngayon kasi walang tubig. Yari tayo dyan.
Silupin lang mga idol, plastic.
Ano na lang muna, balot-balot na lang muna, balot-balot.
<laughs> Balot-balot ng plastic.
Hagi
<laughs>
sa bubong.
Kahit pang-ilo wala.
Oh. Abay, kung tatae ka rin, pwede naman mayroon namang kuhan, bili na lang tissue. Ang ilo lang. <laughs>
Bigyan nila ng tubig para pang-ilo. Tara, kain tayo mga idol.
So, yun nga. Yun lang guys. Sana matulungan nyo kami sa problema namin. Sana may mag-deliver ng tubig dito sa amin. Kasi wala talaga. Hindi kami makapag ano. Alam niyo na, pag walang tubig. Hirap kumilos, hirap <laughs> mag-ari.
Walang supply ng tubig mga idol, kaso nga lang may order kami, darating yung taga Maynila, yung bayarin.
Ayan o. Oh. I-check natin ulit. Oops, wala talaga oh.
<laughs> Yung bayarin lang muna.
Check natin ulit, check natin ulit. Ayan oh. Wala talaga.
Ay!
Ayan mga idol, magkutsara na lang muna kasi pag nagkakamay, walang panghugas. Kaya kutsara na lang muna, stock na lang muna namin yung mga hugasin namin dyan sa ano, lababo. Wala ka naman eh, tilap-tilapan mo lang yung kamay. <laughs> So yan mga idol, kain muna kami. Thank you. So yan mga idol, katatapos lang namin kumain.
Ito lang yung naabot mga idol.
Problema naman namin ngayon, hindi kami makapag-toothbrush kasi walang tubig. So ibig sabihin, kung hindi darating yung tubig hanggang mamaya, hapon o gabi, hindi magsiksikan yung mga kiki namin ito.
Mineral.
<laughs> Magsiksikan yung kiki na. <laughs> Papasok sila, <laughs> hindi makangiti kasi yung kiki na.
Nakamas naman sa amin eh.
Tapos,
Ibig sabihin ngayon talaga, agwantahin na lang talaga muna.
<laughs> katulad niyan, gamit na yung plato.
Gawa tayo ng kalisod. <laughs>
Hindi kami makapaghugas. Mamaya nito, wala kami magamit na ano, mga plato.
Kaya pa yan, W's.
<laughs> Sabagay, pwede na rin naman, punasan lang yung <laughs>
Tak-tak lang, tak-tak ba?
So, yun lang guys. Report ko lang <laughs> report ko lang yung problema namin dito.
Kung gaya sa kuha ng buwang ng niyog, kuha ng tubig linuala.
Buti na lang
Kaya, Nature Spring na lang.
mayroon kaming ano, mineral water.
Nature Spring. Baka naman. Ah. Yaw.
Oh.
Sikati talaga ng araw. Sana ew.
So yun lang mga idol, ni-report ko lang yung problema namin dito para
Aware kayo?
<laughs> sa Net Your Split.
Walitos. Walitos lagi.
<laughs> Sa Net Your Spring na lang tayo mga idol.
Ano?
So yan o.
Anay, swelduhan ka na ni Nature Spring. Kaltasan mo ang trabaho mo.
Okay na sana nung una. Nung nag-TikTok <laughs>
Anay, swelduhan ka na ni Nature Spring. Kaltasan na ka noon.
biglang nabuyoy eh. <laughs> Ay guys, ginawa ko na buyoy na.
Daot mo sang ngaran.
Ay ano, buksan natin. Hindi pa talaga ano yan, ano. Buksan natin, oh. Patunugin natin. Oh.
Iuwi na.
Oh.
Ay, mga tanawa, ilakad kami.
<laughs> Pasensya na kayo mga Net Your Spring. <laughs> Ah, sarap. Sarap tubig ng kuwan, Nagnetyul Spring.
Para sa 2 million natin followers, sa Nature Spring na tayo.
Wara, makuan.
Malinis at sigurado.
<laughs> Walang halong kimikal, walang halong biro, <laughs> halong kimikal.
So, yan mga idol. Dahil walang Maynilad ngayon, Nature Spring na lang muna tayo. <laughs> Nag-promote. <laughs>